Magandang araw uli, guys. Ngayon, magluto naman ulit tayo ng dinaldalim. Tagal na akong di nakakain. So, meron tayo dyang bell pepper, siling green, bawang, sibuyas. Meron tayo yung taba pang crunchy kasi masarap yung merong malutong-lutong. At ating karne. Konti lang yung ating atay kasi hindi namin masyadong kinakain. Hindi namin talaga kinakain yung atay, pang decorate lang. Okay, maghihiwa muna ako, guys. Iba na yung tunog niya, guys. Ibig sabihin, wala na tubig. Matubig yung karne. Ibig sabihin, mantika na lang siya yung natira dyan. So, hindi pa siya brown, pero I know malambot na siya. Gusto ko pa brownin. Okay. Balikan ulit natin later. Ayan guys, crunchy na siya. Ilagay na natin ang ating bawang. Ayan. Ay, may nasama pang ano. Ayan na natin. Gusto niya niyang sumama. Yung bell pepper. Ayan, pagsabay na natin itong ano, sibuyas, guys. Ayan. Halo-halo lang natin para di siya masunog. Palabasin lang natin ang kanyang aroma. Okay na yung ating sibuyas tsaka bawang, guys. Ilagay na natin yung ating atay. Binabad ko to sa suka para hindi titigas.
Iluto natin na. Sandali lang luto niyan, guys. O, takpan ulit natin. Balikan ulit natin after 3 minutes. Lagay na natin, guys, yung ating mga peppers, red and green. Lagay na natin tong ating green peas, pero hindi natin ilalahat kasi masyado nang madami. Lagay rin natin ang ating bay leaves, laurel. Malapit na ito maluto, guys. Yung atay pala, nilagyan ko na siya kanina ng pepper. Durog na paminta. So, lagyan natin ng soy sauce. Ganyan din ba yung, ano to, dinaldalan nyo, guys? Hayaan muna natin siyang maluto. At tikman natin later. Balik ulit tayo later. Luto na siya, guys. Ito na siya. Yummy. Kain na tayo later. Ito na, guys, ang ating finished product. Kain na tayo.